Ang magkapatid na Kaila Estrada at Moira Estrada ay nagtungo sa isang ospital sa Muntinlupa kung saan na-admit ang kanilang ama, ang aktor na si John Estrada, dahil sa hindi natukoy na kondisyon. Sina Kaila at Moira ay mga anak ni John sa kanyang ex-wife actress na si Janice de Belen. Ang sitwasyon sa kalusugan ni John ay ibinunyag ni Kaila na nagbahagi ng larawang kuha niya mula sa kanilang pagbisita sa ospital, sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories noong Huwebes, July 25, ang aktor ay nakahiga sa kama na may kanula sa kanyang kamay. Habang si Moira ay nakaupo sa isang upuan sa tabi ng kama. Si John, kahit na tila wala siya sa kanyang pinakamahusay na estado, ay ngumiti para sa larawan. Hindi agad ibinunyag ni Kaila ang dahilan kung bakit nakakonfine si John sa ospital. Wala pa ring update ang aktor tungkol sa kanyang kalusugan. Magugunitang nasa Brazil pa ang asawang si Priscilla Meirelles, at sa kanyang Facebook Live kamakailan, ay nabanggit nito na sa August pa ang kanyang balik sa Pilipinas.